This video, ginawa ko to para po to sa mga CEO or brand owner sa mga beauty product. Ayan, shout out. So, based lang to sa aking nakita, guys, ha, sa social media like ni Otlom. Ayan, sinashoutout niya yung mga brand owner sa beauty product. Sabi niya doon, bakit kumukuha sila ng mga artistahin, yung mga sikat na tao, yung mga puputi na. So, why not daw or paano namin malaman kung effective ba talaga yung mga produkto nyo? Dahil ang kinukuha nila ay mga mapuputi, magaganda, sexy, at artistahin, yung kumbaga kompleto na ba? So, yun ang ano niya. So, may point naman din si Otlom kasi nga, paano namin malaman kung epektibo ba talaga ang produkto nyo? O, di ba? So, based lang din sa aking nabasa sa mga comment section na may point talaga si Otlom. So, why not yung product nyo, i-try nyo sa mga katulad namin? O, di ba? Ba't hindi nyo kami kunin ambassador? O, di ba? So, willing naman kami maging ambassador sa mga produkto nyo. Paano din namin malaman na effective talaga yung sabon nyo? Eh, bumibili naman yung mga tao nang dahil din sa mga ambassador nyo, sa mga artista na kinukuha nyo para maging model sa mga sabon or sa mga produkto nyo, 'di ba? So, sino ba ang hindi maengganyo? Sino ba hindi maka or sino ba ang hindi bibili sa mga produkto nyo? Eh, yung kinukuha nyo, mga artista, yung mga makikinis sa mga balat. O, syempre, kahit ako naman, bibili ako dahil, ay, itry ko tong produkto na to dahil ang ganda ng model. O, di ba? So, why not itry ninyo ang produkto sa katulad sa amin? O, di ba? So, ako willing ako maging ambassador. So, kung sino dyan na CEO, kung makapanood ninyo to, ang video na to na CEO sa mga beauty product, willing ako maging ambassador sa mga produkto nyo. I-try natin, di ba? Kung totoo ba talaga epektibo talaga ang produkto na yan. Paano namin malaman kung effective yan? Di ba? So, i-try sa amin, sa ganito mga itsura. Ha? Huwag sa mga magaganda na. Eh, bakit? Yung magaganda na yan, yung makikinis na balat na yan, yan ba talaga ang ginagamit nila? Yan ba talaga ang ginamit nila para maging maputi sila? Para maging maganda sila? Eh, maganda naman din sila eh. Maputi naman yan sila. Makinis naman yung balat nila. O, di ba? So, paano namin malaman na effective yung produkto nyo? Di ba? I-try sa amin. Willing kami.
I-challenge nyo kami. 'Di ba? Para malaman ng buong mundo na ganyan ka-epektibo ang produkto nyo kasi, oh, tingnan nyo naman ang balat ko. Oh. So, before and after. 'Di ba? So ngayon, hindi ako ambassador sa mga produkto nyo. So maging ambassador ako sa produkto nyo for one week. So i-try natin. 'Di ba? So ganyan lang kadali. 'Di ba? So sa mga brand owner diyan na willing nyo i-try or i-test yung produkto nyo sa akin, willing willing po ako. Okay? Willing willing po ako. Kung sino dyan, kahit anong produkto yan, itatry natin, accept ko yan. I-try natin kung gaano ba ka-epekto ang yung mga produkto na yan na binibenta sa online, sa mga supermarket, kung ano-ano pa dyan, kung saan nyo yan binibenta. Ayan, paano namin malaman kung epektibo ba talaga ang produkto na yan? Paulit-ulit lang ako ha. Kasi nga, curious lang talaga kami. Kinukuha nyo mga artista, kinukuha nyo yung mga magaganda, makinis ang balat. Bakit? Yan ba talaga ang produkto na ginagamit nila? Di ba hindi? Sabihin mo. Kasi ang totoo dyan, hindi. Hindi yan ang produkto na ginagamit nila para maging maputi sila. Di ba? Totoo? Totoo si Otlum. Otlum. Ayan, Otlum. Ngayon, ina-accept, na ano siya, binigyan siya na ngayon ng, naging ambassador na si Otlum kasi tinatry sa kanya kung gaano ka-epektibo ang produkto na yun. Okay? So, kung sino dyan ang willing, oh, YS Glow, oh, try sa akin. Salamat.